Naman pong magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan. Kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuting kalagayan lamang po kayo. Sa ngayon po ay busy-busy ang inyong Lola Inday dahil napakarami pong kalat sa aming kubo. Meron pong project ang aking mister, ang aking anak dito po sa aming garahe. Kaya wala po tayong gagawin kundi mag-imis, maglipat ng mga gamit-gamit, mga gamit na hindi naman masyadong ginagamit. Kaya kailangan pong mag-imis, maglinis, maglipat. Yan. Salamat sa ating Panginoon dahil ang Diyos po ay napakabuti. Muli na naman po tayong ginising ngayong umaga. Salamat sa kanyang biyaya. Salamat sa buhay, sa kalakasan na ipinagkaloob niya sa atin. Purihin ang ating Diyos dahil hindi po siya nagbabago, hindi po siya nagpapabaya, hindi po siya nagkukulang sa ating lahat. At malapit na malapit na po ang Pasko. Malapit na rin ang birthday ni Bunso, December 22. Yan po ang birthday ni Bunso. Naalala ko pa. 43 years old ko po yan. Ipinanganak yan po ay menopause baby. Kaya matalino po ang batang yan. Naalala ko pa, sabi ng doktora, "Oy, huwag kayong magpasko dito sa ospital." Eh, ako po ay cesarean. Kaya pinilit ko po talaga na makauwi ng 24. Dahil ayoko po talagang magpasko sa ospital. Yan. Yan po ang kwento namin ni Bunso. 7 months, lumabas siya sa aking tiyan. Na talaga siyang nagmadali. Salamat sa Diyos dahil hindi po siya naging special baby, kundi si Bunso ay normal na normal, hindi po na incubator. Dahil grabe po akong kumain nung time na yon. Ganun po pala yun, no? May mga pangyayari na yung hindi mo alam na meron palang bata sa iyong sinapupunan, ni hindi gumagalaw, kundi ang naramdaman ko lang para akong mamamatay. Napakahina ng aking katawan. At 5 months na po siya nakita ng doktor na nandoon siya sa aking sinapupunan. Grabe. Hiyang-hiya ako, mga kaibigan, ng panahon na yun. Kasi nga 43 years old ka na tapos magbubuntis ka pa, di po ba? Tapos yung doktor na titingin, eh, halos anak ko na lang. Pero ganun pala, may purpose, may layunin ang Panginoon kung bakit dumating si Bunso. Kasi siya na pala ang aming makakasama habang siya ay bata pa at kami naman ay tumatanda na. Ayan, 60 years old na po ako at si Bunso ay 18 years old na sa December 22. Kaya si Bunso po ang isa sa pinakamagandang Regalo ni Lord sa amin sa panahon ng aking 43. Dahil ngayon yung apat niyang mga kapatid ay meron ng mga pamilya. At wala po akong ibang hinihiling sa Diyos ngayong Kapaskuhan, kundi yung kalakasan na kahit kami mag-asawa ay merong mga karamdaman sa pisikal, ay manatili pa rin yung kalakasan na mula sa ating Panginoon, yung pag-asa na binibigay ng Diyos sa buhay natin. Kahit man tayo may mga pagsubok sa buhay, ay naroon pa rin ang habag, ang awa ng ating Diyos. Yan. Kaya mga kaibigan, sa araw ng Pasko ay huwag po tayong malulungkot dahil kung babasahin po natin ang Biblia, doon sa panahon na ang ating Panginoon ay pumarito sa mundo sa pamamagitan po ng ating nirerespeto at minamahal na Maria, ay si Virgin Mary, ang ating Panginoon ay hindi po masaya ang panahon na siya ipinanganak, kundi dilubyo, dahil ipinapahanap siya ng hari upang patayin. Yan po ang katotohanan. Kaya kahit bagong panganak si Jesus Christ at doon siya ipinanganak sa sabsaban, kumbaga ay hindi po siya ipinanganak sa ospital, sa malambot na higaan, kundi siya po ay ipinanganak sa payak na sitwasyon at nakakatakot na sitwasyon. Kaya salamat sa Diyos dahil yung mga pantas na iginaid ng mga anghel sa pamamagitan ng boses ng ating Diyos ay nabigyan ng babala ang mga magulang, ang biological parents ni Jesus Christ sa pamamagitan ni Jose at ni Virgin Mary. Kaya po naitakas ang ating Panginoong Jesucristo. Ang nais ko lang pong ipabatid ay hindi po masaya o hindi po nagdiwang ang mga tao nung ipinanganak si Jesus Christ dahil dilubyo po ang panahon na iyon. Kaya sa mga nag-iisip na, ay, kawawa naman ako, kawawa naman kami, kawawa naman ang mga anak ko, walang bagong damit, wala kaming maraming handa, wala kaming pera, ay wag po ninyong isipin yun, hindi po kayo kawawa. Alam niyo po, yung ngayong umaga na tayo po ay nagising, alam niyo po ba Na isa pong regalo ng ating Panginoon na binigyan po muli tayo ng hininga, ng lakas, ng buhay at pagkakataon na magising upang sa ganon magawa po natin yung mga bagay na ating ginagawa para sa ating mga pamilya. Ano po? Kaya ang bawat araw po ay isang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon. Kaya huwag po nating isipin na tayo ay kawawa o mabuti pa yung iba. Yan po ang wag na wag po nating isipin na yung mabuti pa ang iba. Alam niyo po, ang masaya na buhay ay yung kontento po tayo sa ating kalagayan. Kahit ano man po ang ating kalagayan ay makontento po tayo para maging payapa po ang ating kaisipan, para maging masaya ang ating kalooban, at hindi po natin makita yung ating mga sarili na tayo kawawa, kundi tayo po ay mga anak ng Diyos at kanyang pinagpala at pinagpapala sa bawat araw. Kaya kahit dumating man po ang Kapaskuhan, mga kaibigan, tayo po ay magpasalamat sa Panginoon dahil merong Jesus na dumating sa mundong ito na kahit ang kanyang naranasan ay dilubyo, ngunit hindi po siya umayaw sa utos ng ating Diyos Ama na siya ay mag-alay ng kanyang buhay upang tayo ay tubusin sa kasalanan. Yan po talaga yung layunin ng Pasko, na pumarito ang Panginoon, hindi po masaya ang kanyang pagparito, kundi dilubyo. Dahil mula pa lang doon sa kanyang pagkasilang ay gusto na siyang patayin, ngunit higit pa doon ang kanyang naranasan. Lahat na yata, pang-iinsulto, pananakit, at panunukso ni Satanas ay talagang naranasan niya naroong hampasin ng mga may tinik. Alam niyo po yun, pag pinapanood ko po yung Passion of the Christ, halos hindi ko po kayang tignan. At higit sa lahat yung panginginig ng kanyang kalamnan nung siya ay ipinako na sa krus. Bakit ipinako ang ating Panginoon sa krus? Bakit kailangan niyang mamatay? Dahil po sa ating mga kasalanan. Dahil kung hindi niya iaalay ang kanyang buhay, hindi po tayo maaalis sa kasalanan. At salamat sa Diyos dahil siya ang Panginoon, kahit man siya ay namatay, pagkatapos ng 3 araw, siya ay nabuhay na maguli. At hanggang ngayon, ang ating Diyos ay buhay at patuloy na gumagawa ng mga dakilang himala at mga dakilang bagay. Kaya yung mga naaawa sa kanilang sarili na sinasabi na kawawa naman kami, wala kaming handa sa Pasko. Ang aking mga anak ay walang magagandang damit. Aba, meron po tayong Diyos. Kapag tayo po ay anak ng Panginoon, Pwede po tayong humingi sa Diyos. Anumang bagay ang ating hilingin sa Diyos Ama, sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, ito po ay ipagkakaloob ng ating Panginoon. Kaya wag na po tayong malungkot, mga kaibigan. Meron po tayong Diyos. Siya po ang ating Jehovah Jireh, our great provider, ang ating Jehovah Rapha, our great healer. Kaya nga po hanggang ngayon buhay pa po ako eh. Kahit man po nararamdaman ko po yung kanser sa aking katawan, nakikita ko po yung mga sitwasyon ng aking katawan, pero yung aking pananalig kay Kristo ay hindi nagbabago, na siya po ang aking dakilang manggagamot. Bakit? Kasi sa bawat araw, ginagamot niya ang aking emosyon, ang aking puso, ang aking kaisipan na hindi ko po titignan o damdamin itong nangyayari sa aking pisikal na katawan. Kaya nagiging masaya lang po ang aking buhay at patuloy po na payapa ang aking isipan kasi meron po tayong Diyos na inaasahan sa bawat araw. Kaya mga kapatid, sa mga namomroblema, isang luhod lang po sa Panginoon at konting oras lang ng panawagan, ang Diyos po ay tutugon. Sa bawat panawagan natin sa Diyos, kahit minsan hindi niya po tayo bibiguin kapag nakita ng Diyos na talagang kailangan-kailangan natin, dahil ang madalas na tugunin ng Diyos ay yung ating needs, hindi po yung wants. Ano po, bonus na lang po kapag ibinigay ng Diyos yung wants. Kaya salamat sa Diyos sa araw na ito. Salamat sa Panginoon dahil tayo po ay muling nagising sa araw na ito. Kahit man po ang aking mga kapitbahay ay busy rin. Ayan, ipapakita ko po sa inyo ang paligid dito sa aming lugar. Ngayon lang po sumikat ang araw. Yan po ang aking mga kapitbahay. Busy po ang kanilang mga sampayan. At maganda po dahil maganda ang panahon ngayong umaga. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan ko, huwag na po tayong malungkot, ano po. May handa na marami, may konting handa, pareho lang po yan. Ang mahalaga, yung meron tayong Diyos sa buhay natin na hindi po tayo iniiwan, hindi po tayo pinababayaan. Ayan, si Lolo Dodong, nagsisimula na. Ayan po ang aking pinagkakabisihan. Kaya hindi niyo po ako nakikita sa aking mga ginagawa sa ating channel. Marami po tayong imisin, mga kaibigan. Ganun po talaga ang ating buhay. Ayan po. Oh, pansin niyo po yan. Ililipat po yan lahat dahil ang aming garahe ay isasarado na yan. At dyan naman po titira ang isa naming anak.
Maganda rin po yun dahil masusubaybayan ko po sila habang ang kanilang baby ay baby pa talaga at kailangan pa ang tulong ng magulang. Kaya ayan, medyo maraming pawis po ito at kalakasan ang kailangan para po maayos itong terrace na ito. Lahat po yan ay aalisin dito dahil ito po ang mga kagamitan ni Lolo Dudong, dahil lingid po sa inyong kaalaman mga kaibigan, ang si Lolo Dudong ay hindi pa na-stroke, ay siya po ay isa sa tauhan ng kanyang kapatid na kontraktor at siguro mga 30 na gasolinahan ng Phoenix ang kanilang natapos mula po dito sa Luzon hanggang Mindanao at meron pa pong Visayas yan. At yun nga po, 2021 ay na-stroke po si Lolo Dudong at ay yung kanyang mata ay lumabo. Mabuti nga at yung mata lang niya ang naapektuhan, pero hindi niya po kayang mag-drive na gaya ng dati. Salamat sa Diyos kasi sinisikap niya rin na makagalaw sa abot ng kanyang makakaya. Yan, wala po ditong nagpapahina-hina sa aming tahanan. Kailangan po maging malakas lahat kasi wala pong ibang tutulong sa ating mga sarili kundi ang ating sarili at higit sa lahat ang ating Panginoon. Sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya tulungan po natin ating sarili. Kahit man po tayo maraming mga nararamdaman sa ating pisikal na katawan, kapag hiniling po natin sa Diyos, nabigyan po tayo ng kalakasan, ipagkakaloob po yan ng ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, hanggang dito na lang po talaga. Sana po ay nasa mabuting mabuting kalagayan lang po kayong lahat. At ako po sa aking mga dalangin ay lagi ko po kayong kasama sa aking mga panalangin. At lagi ko nga pong ibinibilin dito sa aking mga videos na magpatuloy po tayo sa pagbabasa ng salita ng Diyos at magpatuloy po tayo sa pananalangin dahil ang salita ng Diyos, yan po ang mensahe sa atin sa bawat araw, at ang panalangin naman, ayan po ang ating communication sa Panginoon. At higit sa lahat, kaya tayo dumadalangin kasi meron tayong Diyos na nakakaalam ng ating kalagayan at siya lang po ang magbibigay sa atin ng katagumpayan. Ano po? Kaya maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Salamat po sa ating mga dating subscribers at sa mga bagong subscribers at sa mga magsusubscribe pa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ganun din po sa mga tahimik lang na nanonood ng aking video, nakikinig. Salamat po sa inyong lahat. Sana po ay hindi po kayo magbago. Kaya hanggang dito lang po mga kapatid, ingatan po tayong lahat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.